Forestry ang napiling kurso ni Micaela nang tumungtong ito sa kolehiyo. Bagamat hindi ito ang kanyang nais na kurso, natutunan niya din itong mahalin.
Na-discover ko lang din po yung forestry nung senior high school po ako, doon po sa priority courses ng DOST po, the DOST scholarship. Kasi it sounds interesting po sa akin, parang unique siya. So, since wala po akong parang dream na course talaga or program, parang gusto ko ng something na hindi masyadong pinupuntahan na program po.
Kanyang inspirasyon sa pag-aaral ay ang makatulong sa kanyang pamilya.
Siguro po, pinaka nag-inspire sa akin is yung mga instructors ko. Sabi ko nga po, hindi ko dream na program yung forestry, pero while hearing their stories po, habang hearing yung mga experiences nila on field, parang mas nagaganahan po ako na magiging forester din ako one day.
At noong Oktubre, nagbunga ang pagpupursige nito sa pag-aaral. Isa kasi siya sa higit 1,000 na pumasa sa katatapos na Forester Licensure Examination. Higit pa dito, isa siya sa mga top-notchers sa nasabing pagsusulit. Ikinatuwa naman ito ng kanyang unibersidad kung saan siya nagtapos kasama ng 39 na kaklase rin itong pumasa. Sikreto nila, refresher course para sa kanilang mga estudyante.
Actually, we had done that previously, 2013, 14, 15, and 16. Continuous yun na nasurpass natin yung national. Then eventually, nakaligtaan dahil nagpalit ng admin sa College of Forestry. Wala na, hindi na-sustain yun. Pero now that I'm the dean, I'll try to find a way na sundan namin yung dati na practice namin na dapat may Saturday refresher course class para dun sa mga repeaters.
Ito ang patuloy nilang ginagawa kung kaya naman kada taon ay madami sa kanilang mga mag-aral ang pumapasa sa examination. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.